Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Yan. Dito po tayo pa rin sa may bukid na ito. Mapapansin niyo, mga idol. Ayan. Ito po yung pinakadaanan ng daluyan ng tubig, mga idol, itong gitna na ito. So, yun po ang pinakadaanan nito at mayroon po ditong, tatanungin lang natin. Yan. Hello, good morning, kuya. Daming langgam. <laughs> Padadaanan ba ng tubig? Parang ganon. Ayan. Ayan.
Kayo ay mananalo.
Ayan.
Sikat po ba kayo?
So, baka sakali madiscover po tayo. Ayan.
Yung vlogger. Kapatid po.
Ah, magkapatid lang. Ayan. Ano pangalan na, ate?
Rosel po.
Ha?
Rosel po.
Sel. Tapos si kuya?
Raiki po.
Friday?
Raiki po.
Diyan po pangalan niya.
Ah, oh, dyan pala. Yung saan ba, yung may bahay niyo?
Hindi po, dyan po.
Ayun, yun yung bahay pala nila. Ayan. Kapatid lang sila, oh. Sila po yung nagbibigay daan ng para mapaganda yung daloy ng tubig papunta doon sa may lugar na yan. Yan. Matyaga sila nga nag-aayos para mapaganda nga itong daloy ng tubig. Kailan pa naka-schedule yung tanim ng palay nito? Mga ilang, isang linggo pa, ganon?
Hindi po, ngayon na po yan.
Ah, ganyan na. So, kung paano, tataniman na pala ito, ano? Ayan, hanggang doon po yan. Medyo malawak po itong tataniman na ng palay. Naka-ready na po siya. Tapos na ng araro. Huwag tayo mahiya para mas, kung ano, malay mo, <laughs> si ate nga hindi nahihiya. Ayan. <laughs> Ganyan lang naman ang buhay, eh, bukid talaga. Hindi natin pwedeng itago o ikahiya yung ating ginagawa. Ayan. Para mas matutuwa pa yung makakapanood nitong ating video. Ito po lang ay upload sa YouTube at saka sa Facebook. Ha? Yan. So, mas matanda. Kuya Romeo Vlog po ito. Ayan, Kuya Romeo Vlog. Sino mas matanda sa inyo? Ah, si Kuya. Ayan. Medyo tinatakpan ng kanyang mukha kasi ayaw niyang mapokusan ng camera. Kaya di na natin mapipilit kung pakita yung mukha. Ayan, oh. Oh. So, mga ilang taon na ginagawa itong pag-maintain nyo ng ganitong pagtatanim ng palay? Tagal na rin po ba? Maliliit pa kayo?
4 years.
Ah, Kumusta naman ang buhay-buhay? Nakakapag-aral naman kayo?
Siya lang po.
Ha?
Siya lang po.
Hindi kayo nakakapag-aral?
Siya lang po.
Ah, ikaw lang. Siya hindi, ano. Ba't ayaw mo mag-aral, boy?
Wala.
Parang gusto mo na rin mag, ano na lang. Anong grade ka na ngayon, Ine?
Pa?
Anong grade ka na?
6 pa lang po.
Ha? Grade? Grade?
6 pa lang po.
Grade 6. Okay lang yan. Kasi hindi naman, basta importante, tinutuloy natin yung pag-aaral, ano. Huwag natin kakaligtaan. So, sa susunod, senior, ano ka na? Anong tawag to? Senior high na. Oh, kasi grade 6, grade 7 ang sunod, di ba? Ayan.
Po?
Oo. Saan ka nag-aaral ni? Dito lang sa Bangkal, ano? Ayan. Good luck na rin po. Ituloy lang ang pag-aaral para na rin sa atin, ha. Kinabukasan, siyempre, malay natin na magandang ano yan sa isang tao yung may pinag-aralan, di ba? Kahit saan tayo mapadpad, papuntang lugar. Kaya, siyempre, yan. Tuloy-tuloy lang ang pag-aaral at siyempre, para na rin sa inyong sarili, para mabigyan ng magandang buhay, para na rin sa inyong pamilya rin. Yan. Yan po. And thank you, thank you na rin, ano. Uwi na kayo niyan. Pauwi na. Papunta pa doon. Sige, maraming salamat, ano, sa konting panahon. Yan, thank you, thank you. Sige po, mga idol, ang ating na-interview na nagbibigay ng daloy ng tubig. Yan po ang daluyan ng tubig. Yan. Yan po silang dalawa. Nagpipilapil, yan. Bali, kinaano nila yung tubig para mapaganda yung daloy nito. Yan. So hanggang dito na lang po itong vlog ko na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga solid viewer, solid supporter dyan, maraming salamat po. At thank you so much na rin po sa pagsubaybay. Kung bago ka lang po sa aking channel, guys, please subscribe na rin, Kuya Romeo Vlog. And huwag pong kaligtaan mag-like and share. Yan. And comments po. Ayan. God bless po. And mabuhay po kayo. Thank you na rin po sa ating mga susunod na.